Pagbati sa lahat, ako si Doctor Liza Marquez at ngayon ay tatalakay natin ang paksa tungkol sa kung paano mapapabuti ang morning erections gamit ang acupressure sa kamay. Paano kung sabihin ko sa iyo na ang isa sa pinakamalinaw na senyales na nangangailangan ng tulong ang iyong katawan ay wala sa iyong memorya, sa iyong mga kasukasuan o maging sa iyong enerhiya, kundi sa iyong morning erection? Kung napansin mong humihina ang mga ito, mas madalang mangyari o tuluyan ng nawawala, hindi mo ito imahinasyon at tiyak na hindi ka nag-isa. Ngunit narito ang bahaging hindi madalas marinig ng karamihan sa malalaki. Hindi lang ito tungkol sa pagtanda, ito ay isang senyales. Ang tahimik na paraan ng iyong katawan para sabihin, "Hoy, may bumabagal. Ang daloy ng dugo, masignal ng nerbiyos, balanseng hormone, lahat sila ay natutulungan." At kapag nagsimulang humina ang isa, maaring maging kakaiba ang pakiramdam ng lahat. Ginugol ko ang mahigit thirty taon sa pagtulong sa mga kalalakihan na maibalik ang kanilang sigla, kumpiyansa, at koneksyon ng hindi umaasa sa mga tableta o mapanganib na pamamaraan. At ngayon, gusto kong ipakita sa iyo ang isang bagay na napakasimple ngunit nakakagulat na makapangyarihan. Hindi ito nangangailangan ng reseta. Hindi mo kailangan ng anumang magarbong kagamitan, kundi ang iyong mga kamay lamang at ilang tahimik na minuto sa isang araw. Sa video na ito, gagabayan kita sa tatlong partikular na pressure point na matatagpuan mismo sa iyong palad. Ang mga puntong ito ay ginamit sa loob ng maraming siglo sa medisina ng silangan. At kapag pinasigla sa tamang paraan, makakatulong silang mapalakas ang daloy ng dugo, pakalmahin ang iyong nervous system, mapabuti ang tulog at o kahit na ibalik ang mas malakas at mas regular na morning erection. Hindi ito mahika. Ito ay pagbibigay lamang sa iyong katawan ng tula na kailangan nito. Ating simulan at ipapakita ko sa iyo kung paano ito gumagana. Isa, bakit ang iyong palad ang susi sa daloy ng dugo at sigla? Karamihan sa mga lalaki ay hindi isipin na ang kanilang kamay, lalo na ang kanilang palad, ay may kinalaman sa kalusugang sekswal, daloy ng dugo, o enerhiya. Ngunit ang katotohanan, ang iyong palad ay isa sa pinakamakapangyarihang kasangkapan na mayroon ka na upang matulungan ang iyong katawan na maging mas malakas, mas buhay, at mas konektado. Sa loob ng bawat kamay, mayroong mahigit seventy sa maliliit na nerve endings. Ang nerve endings na ito ay bumubuo na direktang linya ng komunikasyon sa iyong utak, puso, at marami sa iyong panloob na organo.
Isipin mo ang iyong palad na parang isang command center, isang switchboard na maaaring magpadala ng mga nagpapakalmang, nakapagpapagaling na signal sa iyong buong katawan. At kapag alam mo kung aling mapunto ang pipindutin, maaari mong dahan-dahang gisingin ang mabahagi ng iyong sistema na maaring nanahimik na sa paglipas ng mga taon. Ngayon, dito nagiging mas kawili-wili para sa mga lalaking higit sa enampulo. Habang tayo ay tumatanda, ang koneksyon sa pagitan ng ating utak, nervous system, madaluyan ng dugo, at reproductive system ay nagsisimulang humina. Maaari mo itong mapansin bilang mas mabagal na pagkaaros, hindi gaanong madalas na morning erection, o isang pangkalahatang pakiramdam na hindi na gumagana ang mga bagay tulad ng dati. Hindi ito imahinasyon, ito ay biyolohiya. Sa paglipas ng panahon, naipon ang stress sa katawan. Ang ating mga daluyan ng dugo ay sumisikip. Ang parasympathetic nervous system, ang bahagi sa atin na kumukontrol sa pagpapahinga, panunaw at o sexual na pagkaaros, ay nagsisimulang maging pangalawa na lamang sa stress at presyon ng pang-araw-araw na buhay. At dun bumababa ang sirkulasyon, tumataas ang tensyon, at ang intimacy ay nagsisimulang maging mas nakakadismaya kaysa kasiya-siya. Ngunit narito ang magandang balita. Maaari mong bawiin ang kontrol ng dahan-dahan, natural, at ligtas. Ang pagpindot sa mga partikular na punto sa iyong palad ay makakatulong na maibalik ang koneksyon na ito. Kapag ang mga lugar na ito ay pinasigla ng tama, napapadala sila ng mga signal sa nervous system na mag-relax, na tumutulong sa mga daluyan ng dugo na bumukas at nagpapahintulot sa mas maraming dugo na dumaloy sa buong katawan, kabilang na sa ibaba. Ito ay parang pagbubukas ng gripo na matagal nang hindi nagagamit. Hindi mo pinipilit ang anuman. Tinutulungan mo lang ang sistema na gawin kung ano ang idinisenyo nitong gawin noon pa man. Isa sa pinakamakapangyarihang bagay tungkol sa palm acupressure ay kung gaano ito kasimple. Hindi mo kailangang uminom ng tableta. Hindi mo kailangan ng komplikadong kasangkapan. Kailangan mo lang ang iyong sariling kamay. Ilang minuto sa isang araw. At kaunting pasensya. Sa paglipas ng panahon, ang pang-araw-araw na gawaing ito ay maaring mabawasan ang tensyon sa katawan, mapababa ang presyon ng dugo, mapabuti ang tulog, at oo, maibalik ang morning erection na maaring inakala mong nawala na ng tuluyan. Hindi ito instant magic, ngunit ito ay tunay na suportang may basehan sa agham na gumagana kasama ng iyong katawan sa halip na laban dito. Kaya, sa susunod na isipin mong pagbutihin ang sirkulasyon o ibalik ang iyong sigla, huwag kalimutan ang iyong mga kamay. Hindi lamang sila makasangkapan para sa paggawa o pagbuhat. Sila rin ay makasangkapan para sa pagpapagaling. At sa susunod na bahagi ng video na ito, Gagabayan kita sa eksaktong tatlong puntong pipindutin, kung saan sila matatagpuan sa iyong palad, at kung paano ito gagawin ng ligtas at tama para sa pinakamahusay na mga resulta. Manatili ka sa akin. Magugulat ka sa kung gaano kalaking kapangyarihan ang literal na nasa palad ng iyong kamay. Dalawa, pressure point one, Laogong, ang puso ng palad. Magsimula tayo sa unang pressure point. At ito ay isang makapangyarihan. Tinatawag itong laogong o kung ano ang tinutukoy ng marami sa medisina ng silangan bilang puso ng palad. Mahahanap mo ito sa malambot na gitna ng iyong palad, sa ibaba lamang ang espasyo sa pagitan ng iyong hintuturo at gitnang daliri. Maaring maliit tingnan ang lugar na ito, ngunit direktang kumokonekta ito sa isang bagay na tinatawag na pericardial meridian. Sa masimpleng matermino, ito ay isang direktang linya sa ritmo ng iyong puso, iyong emosyonal na balanse, at kakayahan ng iyong katawan na mag-relax at hayaang malayang dumaloy ang dugo. Kaya naman napakahalaga nito. Lalo na para sa mga lalaking higit sa enam na maaring nakakaranas ng stress, tension, at mga pagbabago sa sirkulasyon ng dugo na maaring makaapekto sa kanilang enerhiya at performance. Ngayon, heto ang bagay. Karamihan sa mga lalaki ay hindi napagtatanto na ang emosyonal na tensyon at pang-araw-araw na stress ay hindi lamang nakakaapekto sa iyong isipan. Naapektuhan nito ang iyong katawan, puso, hormones, mga daluyan ng dugo, at o maging ang iyong mga erection. Kapag ang iyong katawan ay nananatili sa stress mode, pinapasikip nito ang iyong mga daluyan ng dugo, lalo na sa paligid ng singit at ibabang bahagi ng tiyan. Ibig sabihin, kahit na maayos ang lahat, hindi makakarating ang dugo kung saan ito kailangan. Dito pumapasok ang laogong. Kapag dahan-dahan mong pinasigla ang puntong ito, tinutulungan nitong ilipat ang iyong katawan mula sa fight or flight mode patungo sa rest and recover mode, kilala rin bilang parasympathetic nervous system. Ito ang sistema na tumutulong sa iyo na matulog ng mahimbing, matunawan ng maayos, at makaranas ng natural at malusog na pagkaaros. Upang i-activate ang laogong, kailangan mo lang ang iyong kabilang hinlalaki at kaunting pasensya. Buksan ang isang kamay at hanapin ang malambot na gitna ng iyong palad. Hindi ito eksaktong agam. Hanapin lamang ang lugar sa ibaba kung saan nagtatakbo ang iyong hintuturo at gitnang daliri. Pagkatapos, gamit ang iyong hinlalaki, dahan-dahang pindutin sa maliliit na pabilog na clockwise sa loob ng mga satu hanggang dua minuto. Hindi dapat masakit ang presyon, hindi ka naguhukay. Ginigising mo lang ang mga nerbiyos. Habang ginagawa mo ito, huminga ng mabagal at malalim. Hayaang bumaba ang iyong mga balikat, i-relax ang iyong panga, Ang ganitong uri ng pahinga ay nakakatulong na patibayin ang mensahe sa iyong nervous system. Ligtas ka na ngayon. Okay lang ma-relax. Eh doon na sisimula ang mahika. Ano ang maaari mong asahan sa regular na paggawa nito? Maraming lalaki ang naulat na sa loob lamang ng ilang araw ay nagsisimula silang makaramdam ng banayad na init sa kanilang dibdib, kamay o maging sa ibabang bahagi ng tiyan. Isang senyales na mas malayang gumagalaw ang dugo. Sabi ng iba, mas mahimbing ang kanilang tulog sa gabi, hindi gaanong balisa sa araw. At nagsisimula pa ngang gumising na may mas matigas at mas regular na morning erection. Lahat ng hindi umiinom ng kahit isang tableta. Tandaan, hindi ito tungkol sa pagpilit sa katawan. Ito ay tungkol sa pagsuporta sa kung ano ang alam na gawin ng iyong katawan. Isang bagay na marahil ay nakalimutan na nito pagkatapos ng maraming taon ng tensyon, stress o kawalan ng aktibidad. Ang lawgong ay isang banayad ngunit makapangyarihang paalala na ang katawan ay may buhay pa, may enerhiya pa, at may kakayahan pa ring magpagaling at muling kumonekta sa sarili nito. At ang pinakamagandang bahagi, magagawa mo ito anumang oras, kahit saan, at tumatagal lamang ng ilang minuto sa isang araw. Tatlo, pressure point two, Xiaofu, ang emotional reset switch. Ngayon, dumako tayo sa pangalawang pressure point, isa na madalas ikagulat ng mga tao dahil ito ay malapit na naugnay sa ating mga emosyon. At hindi napagtatanto ng karamihan sa mga lalaki kung gaano kalaki ang epekto ng kanilang emosyonal na estado sa kanilang daloy ng dugo at intimacy. Ang puntong ito ay tinatawag na Xiaofu, at makikita mo ito sa malambot at malaman na webbing sa pagitan ng iyong kalingkingan at palasingsingan. Maaring hindi ito mukhang malaki, ngunit ang maliit na lugar na ito ay isang direktang switch sa emotional control center ng iyong katawan. Kapag pinasigla mo ang lugar na ito, tinutulungan mo talaga ang iyong nervous system na lumipat mula sa tinatawag na fight or flight mode, ang estado ng stress na madalas nating tinitirhan ng hindi namamalayan. Ang problema ay kapag ang katawan ay nasa ilalim ng patuloy na stress, kahit na mababang antas ng stress, kumikilos ito na parang nasa panganib. Ibig sabihin, pinapasikip nito ang iyong madaluyan ng dugo, lalo na sa mga lugar tulad ng singit at ibabang bahagi ng tiyan, ginagawang mababaw ang iyong pahinga, at pinapatay ang mga function na sa tingin nito ay hindi mo kailangan sa isang krisis, kabilang ang intimacy, malusog na daloy ng dugo, at maging ang pagka-arouse. Ito ay parang pinindot ng iyong katawan ang isang pause button sa kasiyahan at koneksyon. Lahat dahil masyado itong abala sa pagsubok na mabuhay. Kaya naman napakamakapangyarihan ng Xiaofu.
Sa pamamagitan ng dahan-dahang pag-activate ng puntong ito, binibigyan mo ang iyong nervous system ng isang bagong mensahe. Isa na nagsasabing ligtas ka na ngayon, pwede ka nang mag-relax, okay lang na hayaang dumaloy muli ang dugo, at malaki ang pagkakaiba ng mensaheng iyon. Narito kung paano ito gawin. Una, hayaang natural na mag-relax ang iyong kamay. Pagkatapos, gamit ang iyong kabilang hinlalaki, hanapin ang ukas sa pagitan ng iyong kalingkingan at palasingsingan, sa ibaba lamang ng mabuko. Pindutin ng dahan-dahan ngunit matata sa malambot na lugar doon at hawakan ng thirty hanggang sixty segundo. Huwag masyadong diinan. Ang layunin ay banayad na pag-activate, hindi sakit. Huminga ng malalim habang hawak mo ito. Sabi ng ilang lalaki, nakakaramdam sila ng bahagyang pananakit o kahit na banayad na pagtibok kapag natamaan ang tamang lugar. Iyon ay talagang isang magandang senyales. Ibig sabihin, gumigising na ang mga nerbiyos. Ulitin din ang prosesong ito sa kabilang kamay. Hindi ito tumatagal at ito ay isang bagay na maaari mong gawin sa iyong desk habang nanonood ng T V o kahit na nakahiga sa kama bago ka matulog. Ang mga resulta. Maraming lalaki ang naulat na halos agad-agad silang nakakaramdam ng kalmado na parang may nabunot na tinik. Sa paglipas ng panahon, napapansin nila ang mas mahimbing na tulog, mas kaunting nakakararang mapag-isip, at pagbabalik ng mas natural na mga senyales ng pagkarus. Minsan, gumigising pa sila sa umaga na may mas malakas at mas regular na mga erection. At ang kagandahan nito ay hindi ito isang panlabas na gamot na pumipilit sa iyong katawan na tumugon. Ito ay ang iyong sariling sistema na gumagawa kung ano ang idinisenyo nitong gawin kapag naipaalam sa kanya kung paano ma-relax. Napakarami sa mga isyong kinakaharap natin habang tumatanda ay hindi tungkol sa pagkawala ng ating mga kakayahan. Ito ay tungkol sa pagkawala ng koneksyon sa pagitan ng isip at katawan. Tumutulong ang Xiaofu na maibalik ang koneksyon na iyon. Ito ay simple, banayad, at hindi kapani-paniwalang makapangyarihan. Salamat sa paglalaan ng oras upang panoorin ang aking channel. Mangyaring i-click ang sundan upang patuloy na samahan ako sa masusunod na maganda at kapaki-pakinabang na mga video.